Bas. Dun ikaw.
So, bago po tayo pumasok, si Ka Turing, as usual, magkape muna tayo ng coffee on stick.
Oh, ba't hindi mo, hindi mo inano?
Yan. Kaya lang, siyempre, kailangan nating uh, ubusin yung niluto nating gulay nung nakaraan. Luto mo! Ubusin mo! Yan. Nilagay ko po sa ref. Kasi nga, eh, hindi naubos ng aking mga anak. Alam mo naman na, gulay, eh, pangkaturing po ito. Yan, oh. Ayan, yung niluto natin nung nakaraan. So, pagka may mga lutuin kayong ganyan at hindi naubos, huwag niyong kakalimutan na uh, ilagay sa ref para hindi masayang. Okay? So, nakita naman ninyo. Eh, lulutuin na naman ni Ka Turing yan. Hmm. Painit po natin yan ngayon. Tapos mag-uumagahan po tayo ng konting rice is life! Dahil tayo po ang uh, nakatoka sa rekado, i-check natin para mamayang hapon kung meron po tayong rekado. Ayan. May sibuyas pa si Ka Turing at saka may bawang, may luya pa. So pwede pa yan. Ha? Tayo po ang nakatoka sa bigas, sa rekado. Si Missus sa mga panlaba at sa mga kusina, no? Ayan. Ayan ang, ang buhay. Ang buhay ni Ka Turing. Ayan, ha? O, say hi and good morning sa ating mga viewers. Ayan. Ha? Ang, uh, ang pagkain ni Mama, ni Missus, ayan, ayaw niya ng, ayaw niya ng ano, hindi mahilig sa rice si Ka Turing. Kung meron lang din namang kanin, kakain tayo. Dahil nanginginig na po si Ka Turing. Ha? Ang nanginginig na. Kaya nga sa mga may uh, karamdaman dyan, ha? Bumigay ka na. <laughs> Just joking. Ha? Eh, mag-sikap uh, po kayo na magpagaling at magpalakas at uh, uh, labanan ninyo ang inyong mga karamdaman. Pero si Ka Turing, pag panahon na, bumigay ka na. Huwag ka nang hawak-hawak pa dyan, bumigay ka na. <laughs> Ah, eh, huwag tayong pa-stress sa mga sakit natin na yan. No? Eh, sabi nga, maikli lang po ang ating buhay, ang ating panahon. Eh, i-enjoy natin to the fullest. Ah, pero siyempre, eh, konting diet-diet din naman na dyan, kunwari, ha? Diet-diet ang kunwari, kontrol-kontrol ng konti, inom-inom ng konti ng gamot, ayan. Pero pagka talagang tayo eh, kukunin na ng Poong Maykapal, Eh, ano pang gagawin natin? Ang importante nga, nabuhay tayo nang hindi tayo nanloloko ah, ng kapwa. Yun ang importante mga kapatid. Huwag tayong nanloloko ng kapwa. Saan mang larangan ka, saan mang aspeto ka, nasaan mang estado ka, ah, ng lipunan, ng kabuhayan, naroroon. Ang importante, gawin mo yung tama at nararapat ng may li- na legal at moral, no? At yung naayon po sa mga sa guidelines ng ating pong Maykapal. Ayan. Alam naman natin what is the basic, yung ano ba yung basic, what are the things to do and what are the things not to do sa kapwa natin. Ha? Marami tayong mga kapwa na walang ginawa kundi manlamang sa kapwa. Hmm? Si Ka Turing ay uh, number one po yan na uh, sinasabi natin. Um, huwag tayong manlalamang, huwag tayong uh, manluloko ng kapwa. Okay? Hayaan mo sila ang gumawa ng mga bagay na ikalulubog ng kanilang kaluluwa. Huwag ikaw. Ha? Oh. Pero umiwas ka na ikaw ay malamangan. Umiwas ka rin. Huwag ka na mag-enjoy na nalalamangan. Umiwas ka. Kung hindi ka nakaiwas at nilamangan ka, eh yun sinasabi ko na hindi ikaw ang gumawa ng kalokohan. Ayan, kumulo na po. Tingnan natin. Ha? Oh. Ayun. So, ubusin natin yan. So, kain tayo mga mahal na suki ni Ka Turing. Ampalaya. Hmm. Pinaugo, binagungan is life talaga. Ano mang marating sa buhay ni Ka Turing, hinding-hindi mawawala ang bagoong na panghalo natin sa ating mga lutuin. So kahapon, wala tayong rider. It's so happy na may nag-apply. Uy, pinag-half na natin agad. Kasi nga day off ng rider ko kung kahapon.
Siguro sabi niya, nag-a-apply pa lang ako.
Hindi, pasalamat siya. Eh, yun naman yung ano nila pag nag-apply, tanggap agad eh.
Nakita naman natin yung interest ng bata eh. Di, sige, sabi ko nga eh, kung sino yung may interest, hindi pwedeng tayo ay paho-hostage. Kung sino yung may interest at kayang gawin yung trabaho na ino-offer mo. Pag hindi kaya, wala namang problema. Ibigay natin sa iba. Ganyan ang ano, ang labanan, no? Sino yung may kaya, siya yung magagrab ng opportunity. Mahirap yung ikaw ang lalatagan ng kondisyon, ikaw yung employer, ikaw yung lalatagan ng kondisyon. <laughs> Mali naman yata yun. Well, it's a matter of uh, agreement. Kung okay sa'yo yun, bakit hindi, di ba? But uh, in my case, ayaw ko nung ganong attitude na sa simula pa lamang eh, ikaw na yung lalatagan niya ng kondisyon. Babaliktad na pa ang normal course ng, uh, ng, ng stand ng position ng employer at saka tayo naman ay naging aplikante rin at uh, never na tayo nagpakita ng ano, unless kung mga sobrang taas ng credential ko, di ba? Hmm. Pero hindi nangangahulugan na kung ikaw ay dati ng sa isang trabaho eh magmamataas ka na at magpapakita ng sobrang edge. Hindi ganun. Hmm? Kung naghahanap ka ng trabaho, hmm, pakita mo na kailangan mo ng trabaho. <clears throat> Kung nakita mo na lugi ka, huwag mong tatanggapin yung trabaho. Lugi ka eh. Diba? Lugi ka eh. Ba't mo tatanggapin yung trabaho? Hmm. Anong mangyayari at gagawin mo sa trabaho mo? Kung ang lagi mong, ang laging na, na, nasa isip mo at damdamin mo ay lugi ka, di hindi ka rin magiging masaya. Diba? Hmm. Eh, nakadalawa ka na. Diba? Eh, dahil masaya ka, eh, kainin mo. Ah, tira mo lang yung anak mo. Ang sarap. May halo kasi siyang sili. Tapos with matching kape pa rin. Sa umaga po at saka sa hapon hindi nawawala ang kape ni Ka Turing. At nasanay na po tayo na magkape na walang asukal. Sa mga nag-a-apply dyan, kahit na sabihin natin na napakataas na po ng uh, experience level mo, huwag masyadong maangas. Hindi ganun ang aplikante. Meron pang aplikante, gusto niya ako ang tumawag sa kanya. Ano palagay mo, yung ganitong klase ng uh, hanap buhay o trabaho na ino-offer sa, sa public ay hindi nangangailangan ng interview? Ano yun, papasok ka na lang?
Eh, ang nakakatakot dyan eh, dadalhin kita sa end user. Eh, hindi kita nakikilatis, hindi kita nakikilala. Di ba? Eh, sino ang mananagot? Ano man ang problema? Si Ka Turing, yung employer mo, yung boss mo, yung tangkero. Ha? Kaya, mga kasamahang tangkero, hindi, hindi, <laughs> mahirap yan. No? Huwag nating i-bargain yung ganong responsibility natin, yung role natin to screen eh, applicants. Kahit sabihin natin rider. And never say rider lang. Ha? Whatever uh, job, whatever uh, uh, walks of life you belong, never say lang. Kaya nga, araw-araw mula kay Ka Turing, makakarinig na po kayo ng mga uh, <clears throat> personal na karanasan ni Ka Turing na ibabahagi niya sa inyo. Si Ka Turing ay hindi naman successful na may matuturing kasi hanggang sa ngayon, nasa struggling period pa rin po tayo. But while in the process of struggling period, ika nga, ay yan po yung ating mga ginagamit na tools. Ha? Kaya patuloy niyo pong subaybayan ang ating mga ibabahaging ika nga pampa-good vibes, mga payo at gabay ni Ka Turing sa kanyang segment na Buhay, Pag-ibig at Iba Pa ni Ka Turing. Buhay, Pag-ibig at Iba Pa. Hmm? Sabi ko sa inyo kanina, di ba? Ano sabi ko? Itayo mo ang isang negosyo na kaya mo at may interest ka. Yan. Sa simula pa lang yan. Importante may interest ka. Diba? Kung wala kang interest, anong gagawin mo? Ipapatrabaho mo sa iba. Hmm. Dahil may kaya ka. Pero wala kang interest. Di ba? Hmm. So, pag ipapatrabaho mo sa iba, nasaan ang puso habang ginagawa mo? Ginagawa ang isang bagay. Yeah? Wala. Kung ginagawa niya yon, yung isang bagay na pinagagawa mo, puso niya ay nakadirekta doon sa pamilya niya. So, ibang aspeto yon. Dapat kinakailangan. Ikaw mismo, may, may puso sa negosyo na yan. May interest sa negosyo na yan. Kaya mo at may interest ka. Mm-hmm.
Marami dyan, may kapital. So pag may kapital ka, ang dami mong negosyo na pwede mong itayo. So, may marami naman dyan nagtatagumpay. Pero sa akin nga, yun, sabi ko nga sa inyo eh. Kasi nasa, more on ako, nasa retail. Ah. Kaya, ito naman eh, hindi naman to absolute. Hindi, hindi, this is not, this is not by the book, ha? This is not by the book. This is actually by experience ni Ka Turing na I believe and I can see it's effective. In my case, effective. Hmm? So kahapon, as a boss, as an employer ng isang tangkihan, I must lead as an example. Kaya kong isurvive ang isang negosyo, hindi dahil wala sila, dahil nandiyan ka. Hmm? Pag hindi mo na kaya yung ganon, eh mag-isip-isip ka na. Ang hirap nun. Nagtayo ka. Walang tao. Walang magmamanage. Diba? Walang kayang magpatuloy. So, sa akin, hanggat malakas pa si Ka Turing, kaya pang mag-deliver, magdi-deliver tayo. Pero pag wala na talaga, well, dyan napapasok yung ating resourceful, yung uh, pagiging ano, no, gumamit na talaga tayo ng, ng uh, alternatibo. Hmm? Pero luckily, may nag-apply po kahapon at uh, nag-survive. Hmm. Gabayan siya ng Poong Maykapal. At sana magtagal. Kailangan ko po kasi ng reliever. Hindi pag-a-absent yung rider ko sa isang pwesto. Mahirap din na tayo lang din ang tatao kasi may mga bagay na pwede pa natin gawin para sa negosyo natin na mahahamper dahil uh, wala sila. Kaya mahalaga sila. Actually, mahalaga sila. Kaya lang, pagka nakita naman natin lumalaki ang ulo ng uh, rider mo, itikangkangin mo na. Diba? Kasi hindi na mahalaga sa kanya yung trabaho eh. Ang mahalaga sa kanya yung mga personal activities niya. So, bakit magiging sagabal ka at yung traba-, yung, yung negosyo mo sa kanyang personal na aktibidades? Eh, just uh, give, give him the freedom, ha? The full freedom. The wide, no, no, the door should be opened widely for him.
Ha? Huwag kang maging sagabal sa kanyang mga gustuhin sa buhay. Sa halip, maging bahagi ka ng kanyang pag-unlad sa buhay. Yun. Ha? So, marami po tayong mga samot-saring uh, na pag-uusapan. Lahat ng aking daily uh, activities and uh, isi-share ko po sa inyo. Ganun din yung po aking mga thoughts, mga kaisipan, mga nais kong i-share ko sa ibabahagi ko sa inyo. Just keep in the, keep in touch. Ano po? Sa mga nanonood at nakikinig kay Ka Turing, sa ating mga bashers, well, uh, still part of uh, the social media, bahagi pa rin po kayo at uh, you're still welcome, bakit hindi? And thank you for viewing my uh, vlog. At shout out po sa ating mga kasamahan dyan sa Madagascar, Africa, sa mga naiwan pa dyan, mag-ingat po kayo dyan. At uh, katulad ng laging sinasabi ni Ka Turing, ay magimpok, magimpok, magimpok. Huwag niyo sabihin na, you know, just like Ka Turing, uh, one day after ay uh, posibleng mapauwi po tayo. At least uh, you have enough uh, something that you can start with. At sa mga ibang kasama natin na somewhere along, uh, somewhere in the world, ha? Kung nasan mang lupalop sila ngayon, ay uh, uh, kayo po ay uh, pinapanalangin uh, ni Ka Turing na maging matagumpay po kayo. Sige lang po, hanggat malakas pa, sige lang. Eh, para po sa pamilya. Huwag niyo kakalimutan ang dahilan kung bakit kayo nandyan, ha? Yung pong pamilya ninyo. Huwag yung mawawalan. <laughs> Huwag yung, huwag kayong magtatayo ng isang pamilya na naman dyan, ha? Oh, ha? <laughs> Ah, ayun. At uh, marami pa tayong, marami akong babahagi sa inyo sa susunod. Gusto ko yung, kung ano lang, wala akong forte. Ah, hindi ako yung klase ng uh, content creator, vlogger na nakapokus lang sa isang ano. Hindi, medyo kon, kon, medyo konting seryoso si Ka Turing, kaya uh, pagpasensya na ninyo. Kaya lang mas, mas I am more on practical approach, no? Sa aking ano, practical lang tayo. Siyempre sa mga kasama nating tangkero nagkalat sa buong lupalop ng daigdig. Ha? At shoutout po sa inyo. Uh, maging masaya po kayo sa inyong pong ginagawa. Pagpatuloy lamang po ninyo yan. At uh, once in a while, kung Hampas lupang tangkero pa rin naman po tayo. Eh, once in a while, lumabas po tayo at uh, let's uh, meet and greet yung pong ating mga uh, source of bread, yung mga consumer, yung mga end users. Ha? Huwag po natin silang kalilimutan at huwag na huwag natin silang pag-iisipan ng panlalamang. Yung pong nagbabawas ng kilo dyan, ha? Bawal po yan. Tapos let's be professional. Huwag yung tinata, hindi nyo pwedeng itago si eleven five nine two. Hindi nyo pwedeng itago si eleven five nine two. Dapat, uh, ha? Pinaliliwanag na po, pinaliwanag na po ninyo dapat ng matagal yan. Makapag-move on po kayo. Muli, magandang umaga po sa inyong lahat at ito po si Ka Turing. Have a good day.